Another day, dito po tayo ngayon sa Tokyo. Tapos gagala po kaming mag-iina ngayon. Pupunta po kami ng Mount Takao. Tara na guys! Punta naman kami ng Shinjuku kaya andito na kami sa train station. Ito yung pinakamalapit sa amin.
Eh, pangit din naman yun.
At heto, nasa Shinjuku na kami at magkikita kami ng ate ko at pamangkin. Mahaba-haba din po ang biyahe, kaya po pwede po kayong matulog sa loob ng forty-five minutes.
Guys, nandito na kami. Akyat kami. Ayan, mamumundok kami dito. Mamumundok kami sa Japan. <laughs>
Thank God it's a sunny day at talagang napakaraming tao po dito. Locals at international. Talaga naman puntahan ng mga hikers. Yung iba dito ay talagang naka-O O T D pa. Pero ang lola nyo, maglalakad-lakad lang po tayo dito at mag-aakyat ng hagdanan. Meron din po ditong souvenir shop, bentahan ng pagkain at bentahan ng tubig. Pero orange juice ang binili namin. Natuwa kami sa vendo machine. Tara guys, tingnan natin.
Ay, ayaw niyo yung bagong five hundred.
Hindi, sukli na yan.
Ginagawa na. Sinuklian na siya. Ayun o, ginagawa na, oh. Oh, galing, oh.
Oo, oh, siya. Nadurog na niya.
Four oranges daw yan.
Wow, four hundred yen.
Yan na.
Apat na oranges. Ang galing.
Saan yung mga... Oo, nagjujuice na.
Ayan o, ayan o.
Ah, ayun nga, ayun, ayun yung atin.
Ayun o, umaandar yung mga orange.
<laughs>
Shoot, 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 shoot.
Hawak shake.
Nasaan na yung orange?
Nasaan na?
Pinipisa na ata niya, umaandar na.
Ayun na, nadudurog na sila. Mahulog, makita mo after. Orange juice.
Orange!
Tinatawanan mo ko eh. Sana wala tayong hawak.
Oh!
Pakpak ako, maliit. Ha?
Marami ba? Oh, gotcha, gotcha. Ito mga to sa hard yata ako.
At heto guys, tingnan nyo, marami na pong naghuhugas ng paa. Nanggaling na po sila sa putikan sa taas. Tara guys, akyat na rin po tayo at maglalakad ang lola nyo. At ayan, bago maglakad na nag-selfie muna ang lola nyo. At dito po, eh, meron pong mga resto at mga nagbebenta pa dito sa mabababa. Pero doon sa taas, eh wala na at mag-hiking na po tayo.
Mahal? Mura? Hindi ko alam.
Mamaya na po tayo mamimili dito sa baba at aakyat po muna tayo doon. Sasakay po tayo ng cable car. Eto po, tingnan nyo, marami pong mga group tour dito. May mga estudyante rin pong, uh, nag-a-outing dito.
Inari.
Ayan, sasakay kami dyan, oh. Aakyat kami doon sa bundok. Tara na!
Siyempre, nag-selfie muna kami. Kasama na nga po pala namin ang ate ko at pamangkin. At ayan, bumibili na po ang anak ko ng ticket. Dalawa po pala ang cable cart dito. Isa pong covered at isa pong nakaupo lang at walang harang.
Maghahagdanan muna kami paakyat. Tapos doon sa taas, sasakay kami ng cable car.
At ayan, safe naman po ang cable cart kahit wala pong harang sa harap. At habang umaakyat, eh talagang nakikita mo ang view paakyat. Ewan ko lang po yung iba kung nag-hike talaga sila.
Nasa taas na kami. We survived! <laughs> Eto na yung umpisa. Actually, maraming level to ng trekking, hiking, gano'n. Pero syempre, hindi kaya ng lola nyo. Pero yung iba talagang naka-O O T D. Kaya pag pupunta kayo dito, mag-O O T D kayo. Kung talagang aakyat kayo sa bundok. Ayan, may iba-iba siyang trail. Sa one lang kami. Kasi may kasama sila. Dalawang <laughs> hindi cardio fit. <laughs> Hindi kami physically fit. Kaya lakad-lakad lang.
Hingal na hingal ang lola nyo at mali po ang sapatos ko. Dapat pag pumunta kayo dito, eh ready talaga kayo.
Nandito si Iris! Sumama sa Japan! Sit pa siya!
Ang ganda ng view dito, parang bundok ng Sierra Madre.
Akyat pa tayo sa taas. Ano pa lang yon? Wala pa sa gitna. <laughs>
Ang ganda ng view. Meron din po ditong lusutan ng coin para makita ninyo yung view sa baba. At dito, hindi ko alam kung ano yan.
O ha, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang view. Parang nasa Tagaytay at nasa Baguio lang ang lola nyo. Pero <laughs> nasa Mount Takao kami. Dito kami sa Japan. Ito ang patotoo. Nasa Japan ang lola nyo. <laughs> Pakaraming bundok sa atin. Talaga naman ang lola nyo. Dito pa talaga nag-hiking.
Siyempre, nag-selfie kami ulit ng tatlong anak ko.
Wow!
Ayan, malayo pa. Malayo man malapit din, pilit ko ring mararating.
Aakyat daw kami dyan. Di ko alam kung kaya ko. Ayokong mamatay dito. Aakyat daw kami dito. Di ko alam kung kaya ko. Mahina na ang lola nyo. Bahala na. Oh Lord, kayo na bahala.
Masarap? Anong lasa?
Matamis na lasang toyo.
Ito ang Kayroka dito sa Japan.
Mm.
Masarap?
Maalat.
Maalat na matamis.
Mm.
Ano yan?
Parang tausi.
Malagkit? Tausi ang flavor?
Yeah.
Ito naman ang sisintensyahan ko. Naghati-hati lang kasi kami. Actually, parang nga talaga siyang Kayroka. Malagkit siya. Tapos, may minatamis na parang may peanut butter. Ganun lang. Magkano nga ito? five hundred? five hundred yen.
Diyan nga po pala binili ng mga anak ko yung nilafang namin kanina.
Akyat kami dyan. Hindi ko alam kung ano ito. Tingin-tingin lang.
Actually, parang mga shrine din ito. Marami din silang mga santo-santong nakalagay dito. Hindi ko ho alam kasi hindi ko naman bumabasa.
Sina?
Basta maganda. Sa taas po, may shrine.
May guardian eh. Hmm, tengu.
Ano kaya ito mga wish? Si Nikki may collection yan eh. Naiwan niya no.
Aakyat na naman po kami ng hagdan. Nandun po ata sa taas yung mga shrine. Kaya tara guys, tingnan natin. Ayan, marami po ditong nagwi-wish at ayan, hindi ko alam kung ano yung mga yan. Basta napakaganda po dito. Nakakaaliw.
Hagdanan. Puro hagdanan. Pag mga oldies, katulad ko, hindi ko ina-advise pumunta dito. Mamamatay ako. Ayun, sila, umakyat. Aakyat pa raw sila sa tuktok. Mga twenty to thirty minutes pa siguro yan. Kasi sa taas daw makikita yung Mount Fuji. Hihingi na lang ako ng video nila para makita niyo kung anong meron sa taas. Pero ang lola nyo, hindi. Dahil meron po akong heart problem kaya ayaw ko pang mamatay dito.
At hayan, hayan po ang na-miss ni Miss D. Basta ako, happy na ako dito sa baba ng hagdan.
I'm
Ayun guys, pababa na kami ulit. Ang lola nyo hindi nakarating sa tuktok, hindi kinaya ng aking puso. Pababa na kami. Mas nakakatakot ang pababa. Yung paakyat hindi masyado. Pag pababa medyo, oo, mafe-feel mo kasi nakikita mo yung lalim.
At heto, nandito na kami sa bandang ibaba at namimili na kami ng mga titikman kung ano-ano.
Ayan, makikitikim na lang kami.
Eto ang paboritong part ko, yung pagbili ng lalafangin.
Ayoko to, nakakatakot ang mukha.
Ayan, ang ate ko namimili na, basta ako makikihingi na lang.
Nakakatakot ang mukha niya.
Bastos.
Ito mochi eh.
Kambing kami ngayon. Kakain kami ng mga biskwit na pinapakain sa Nara sa deer. Joke lang. Pagkain mo ng tao to.
Lang.
Ayan.
Ah, subo na, subo na. Mas maganda nga eh.
Hindi, hati tayo.
Sige, isang balot oh.
Eh, tikim lang ako isa.
Sige na, sige na.
Ayoko isa, tikim.
Masarap siya. Hindi siya pagkain ng kambing sa Nara. Ang lasa niya para siyang apa ng ice cream.
And yes, we made it, kaya nag-selfie muna kami. At nakita ko sa ilog, meron din po palang mga bata at matatandang nagtatampisaw. Paalis na po kami hanggang sa susunod na mga uploads. Bye-bye!